Ito, ang ganda din. Magkano yan, Toy?
Oh, oh. Ay, lalong na uyam. At para namang elepante yan.
Okay.
Pare pare wag lang sa fifty-six, sabi ko sa'yo fifty-eight. Kuha sa palimandaan.
Naglalaki ang baka, oh. Ay! Papangga ka. <laughs> Laki. Raman ito. Ganda, oh. Oy, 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 oy. Magkano pagkabili, Toy? Magkano pagkabili?
May tusok na yan. Lalagay mo lang.
Tinanggal ako na kay
Baka mapinutaw.
baka masira. Pag nasira, ay walang baliyang baka. Walang sira ya.
Oo, ay lalagay mo lang.
Lalagay lang ho ya.
Walang problema.
Kahit kami ho maglagay niya kung gusto niyo.
Kaya maganda sa bata, huwag niyo man tutusukan. Sayang. Kung aabot sana ito, ah, ito na. Kung aabot, ito na. Walang ano.
Nasa tao, nasa tulong niyo.
Sayang.
Ganda ng baka, oh.
Na baka. Ay, alpasaw sa inaw.
Lalo na.
Ay, lalong na uyam. At para namang elepante yan.
Ang baka, mas maganda mo paglaki pag-alpas. Yung aking pa sa pamutay.
Ay, para elepante yan. <laughs>
Ayan, nagtatawaran pa sila.
Hindi nyo makikilala ikaw.
Tawid muna tayo dito kay sir. Ayan.
Kaya bumalik ko, bumalik ka itong wild.
one forty-five pagtrabaho. Maliliit ata hawak mo. Maliliit. Ayan, magkano nga yan?
seventy-five.
seventy-five isa. seventy-five thousand ng bawat isa. Baka nito tayo meron? seventy-five ang isa. At saka ito yung isa. Baka ni tatay meron na taga Agoncillo. Ayan. Mga patabayan palagain. Ito yung mga torete din. Magkakano yan, sir? Magkakano po? sixty-three? sixty-three thousand naman to. Ayan. sixty-three thousand. Bakang galing saan po yan?
Lemery.
Galing Lemery. Yan, sixty-three thousand. Mga galing Lemery. Tignan natin yung puwetan. Ito yung, ayun, puwet ng sixty-three thousand na bakang Lemery. Ayan. Ito din mga torete.
Ganador, para sa limampo, ganador na.
Magkakano yan, Toy?
Mahigit po limang po.
Mahigit fifty mil. Yan, dami mong hawak, ha. Ayan, tatlo. Ayan. Tigsi fifty mil mahigit ang presyo. Ayan yung puwet, patabain baka. Ayan yung puwet. Yung bandang huli, pigi. Mga alagaing torete.
Patong sa limampu.
Ayan. Patong sa fifty mil. Patong sa fifty thousand. Ayan, make it sixty thousand. Ayan, make it sixty thousand ang halaga. Magkano yan, kuya?
Nagsinga!
twenty-five. Ayan, pinakamurang baka na pala. twenty-five thousand. Ayan, pulis. twenty-five thousand ang halaga.
Sure ho.
Tayo, magkano presyo baka, ma? fifty-five. fifty-five daw, are. Ayan.
Ganun pa mga baka, pinig ng kuwan.
fifty-five thousand. Ayan, fifty-five ang bawat isa.
Bili ka agad dito.
Ayan, ito ay baka ni Sir Julius. Ayan. Ang dami niyang baka ngayon.
Nada.
Sir, good morning. May nagtatanong kung may Facebook ka. Kung may Facebook ka daw.
Wala ho.
Wala kang Facebook.
Wala akong Facebook.
Ayun, siya nanghihingi ng Facebook ni Sir Julius. Wala daw siyang Facebook.
Yung asawa ko meron. Si Karen Margel lang yan.
Oh, asawa. Karen.
Hmm. Alam na yan, mga yan.
Ah, ayan.
Naki, naki, na, kita ng mga yan ang yung
So, ayun, yung ano, yung si Sir Julius. Itag ko, itag ko na lang yung Facebook ng kanyang misis.
Boss, sumilay!
Doon daw pwede mag-comment. Yan. Ito yung mga baka niya.
Ah,
Magkano yan, sir?
depende, meron fifty-five, meron may sixty.
Ah, fifty-five to sixty thousand. Ayan. Ito yung mga baka niya. Ba- marami kayong stocks ngayon, ano?
Ah, ma.
Ayan. Ito yung mga baka niya. Sila, sila, sila na mismo ang nagtatrato ng kanilang mga baka, yung may-ari na. Ayan. So, binibigay ng fifty-nine thousand. Ayan. fifty-nine thousand binibigay. Siya yun. Yung may-ari mismo na naman na nagtrato dato sa baka niya. Alas karamihan ng nagtatrato mismo yung may-ari. Yung nga lang may tagahawak sila, pero sila mismo ang nagtatrato ng kanilang mga baka. Ito baka ni Boss R D. Siya. Ayan.
Ayan. Baka ni Boss R D
Walang na walang baka.
sixty-five thousand.
Lang, gusto ito na. Diyan, ano ko nangyari sa yan? Ako yung ang dalawa rin.
Magkano bigay tayo? Magkano? fifty-nine? sixty-five, binibigay ng fifty-nine na lang. sixty-five thousand, binibigay ng fifty-nine thousand. Ito baka ni Boss R D. Ayan. Ayan, tinatawaran ng fifty-eight thousand. Binibigay ng fifty-nine. Ayan, fifty-eight thousand five hundred nabili.
Sabi ko may ito mo yan, hindi ko pare sa klase yan. Mahaba pa pa ng katawan niya, makinis pa. Ah, huwag pare. Huwag niyo pare, huwag niyo pare kumita sa pera kung hindi lugi diyan. Huwag pare, hindi mayabang na tao, sa hindi nyo kauti diyan. Walang kauti, kauti yan. Pare pare, wag lang sa fifty-six, sabi ko sa'yo fifty-eight. Kuha sa palimandaan. fifty-seven five, tingnan mo naman pare itsura ng kalaki sa kanan ay. Kita mo naman ang itsura ng baka.
fifty-seven five binibigay ng mayari.
Kakalayan ito yung kapag
Naglalaki ang baka, oh. Ay! Papangga ka. <laughs> Laki nun. Grabe, ang lalaki. Oh.
Na, natingin na sa
Oo, ang lalaki.
May ilang ko na kay Grace.
Ang laki na ito, oh. Galing doon sa likuran. Hi, sir. Hi. Grabe, oh. Ang laki, oh. Pagkalaki, tanong natin. Magkano yan, sir? Magkano? Dalawa? two hundred ten thousand dalawa. Bale, one hundred five ang isa. Ayan, alagain pa ito, oh. Grabe kalaki na ito, oh. Lalaki pa siya talaga, oh. Ang lawak pa ng tiyan, oh. Ayan. two hundred ten dalawa. Pagkalalalaking mga baka. At ito din ang isa. Pero mas maganda, re. Ito din, maganda rin. Ito, two hundred ten ka-partner doon sa ano, two hundred ten. Ah, ito patabain pa. Ito, nabili na rin. Magkano pagkabili, sir?
Mahigit lima po.
Make it fifty thousand. Ay, alagain pa. Na binibigay ni R A, sixty-five thousand. R A Livestock. Brahman.
Magkano pagkabili, sir?
eighty-five.
eighty-five thousand ang pagkabili. Pagkalaking baka. Ay, eighty-five thousand. Ito, may malaking baka. <laughs> Ayan. Oh. Ah, Brahman ito. Ganda, oh. Oy, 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 oy. Matapang. Ay, oh. Oy.
Tapa.
Ay, bunso. <laughs> Magkano yan, Tay? one hundred thirty-five thousand. Ayan. Tinatawaran ng one twenty-five. Ayan. Galing saan yan? Galing saan?
Isabel Palacio.
Galing kay Subel Palacio.
Yun, Isabel.
Your Subel. Galing Agoncillo. Kakalatagan. Ayan. one hundred thirty-five, tinatawaran ng one hundred twenty-five thousand.
Yero, Lababo, Planggana.
Ah. Hala, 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 hala. Kaya naman itong baka. Oo.
Baliw.
May...
Ewan ko na, nabinta na.
Ito naman, forty-eight thousand five hundred ang bigay. Torete. Ito ay nabili na. Magkano pagkabili tayo?
fifty-one.
fifty-one thousand.
Na, nakabilis kuya.
Ay, ito si sir. Ayan, fifty-one thousand ang pagkabili. Alagain pa, torete. Nabili na rin.
Day, paagis ng tali.
Magkano pagkabili, Toy? Magkano pagkabili?
Cinta.
eighty thousand. Ito yung ninety-five kanina, no?
Wow.
Oh. eighty mil ang pagkabili. Ang halaga nito kanina ay ninety-five thousand. Nakuha ng eighty thousand. Malaki ang na-discount nila.
Ito ay dumalaga. Ay, ayan, tanungin natin kung magkano pagkabili. Magkano, magkano pagkabili tayo?
Aray, ho!
Ayan. Magkano pagkabili? fifty thousand dumalaga. Ayan. Ayan, malahing dumalaga. fifty thousand ang pagkabili. Ito, baka ni Sir Nolly. Magkano yan, sir?
Patong lang, sixty-five.
Patong sa sixty-five thousand. Ayan, patong sa sixty-five thousand bawat isa. Alagain, mga torete, mga junior bulls pa lang yan. Ito, toretihan.
Oo, ito, okay.
Kakano yan, Toy?
Ay, ay,
thirty-five.
basta na ina.
Naunahan ka. <laughs>
Nagagalit ang viewers. Aray, bawas sa limang po. Aray, limang po. Bawas sa forty-five.
Bawas sa limang po. Itong kulay brown. Yung isa, bawas sa forty-five. Bawas sa limang po. Yung kulay brown.
Eh, nangangamot pa eh, nangangatay.
Tapos yung isa naman, bawas sa forty-five thousand naman itong maliit.
Sa amin eh, tayo baka hindi kayo napasyal sa amin. Pasyal kayo sa amin.
Ito ay dumalaga. Magkano pagkabili, sir?
fifty-six na, fifty-six.
fifty-six thousand. Dumalaga pa, ano?
No.
O, fifty-six thousand. Isang dumalaga.
Ito na dala.
Hindi ko maabutan, no? Ayan, fifty-six thousand ang pagkabili. Isang dumalagang baka. Oh. Ito siguro ay nabili na mga makukulay na baka. Ito inahin. Ayan. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili? thirty-three? thirty-three thousand inahin baka. thirty-three thousand ang pagkabili.
Wala na yung kasama yung maliit.
Ano sir, alagaan niyo pa? Aalagaan pa. Patatabain. Ayun, patatabain pa. thirty-three thousand pagkalabili. Ito, nabili na rin mga tortehan. Magkano sir pagkabili? Ah, ito thirty-two thousand. Ayan. San Torete. Ito naman ay thirty-four thousand. Medyo malaki-laki.
Ito nabili. Magkano sir pagkabili? Magkano? Pitong po. seventy thousand. Magkano sir pagkabili?
seventy.
seventy thousand. Malaki rin to.
Now.
seventy thousand.
Now.
Magkano tayo pagkabili? eighty-two thousand. Ochenta y dos. eighty-two thousand ang pagkabili. Kaya mukhang maraming buyer ngayon. Dalawang linggo na medyo matamlay yung ano, ah, bentahan dito gawa ng masyadong malakas ang ulan. Ayan, nadapa na yung baka. Ayan. Maraming buyer ngayon na dumating. Ah, makakabawi na yung magbabaka natin na dalawang linggong bahite. Ayan. Ayan. Kaya magkano presyo ng baka, ma?
Nakikita, sinta.
May get sixty? May get sixty thousand. Ayan, pataba yung baka.